Mga amigo, mga amiga, tiyak na papatok sa inyo itong restaurant na ito na aming pinasyalan ba doon po sa bayan ng Baliwag. Ito po ay punong-puno ng mga nakatatakam na Filipino-Mexican dishes na nagarantisadong mapapasabi kayo ng muy delicioso. Hindi po muy chismoso ha, muy delicioso. Sa sarap. Ayan po yan. Kaya vamonos mga Bulakenyo at atin ang tikman ang mga pagkaing handog sa atin ng El Lucia Taqueria. Dito lang po sa galing ng ating lalawigan, Galing Bulacan.
Italian, American, Chinese, Filipino, Korean at Mexican cuisine. Ilan lang yan sa mga klase ng mga pagkaing patok sa panlasa nating mga Bulakenyo. E paano kaya kung pagsamahin natin ang panlasang Pinoy at ang hinahanap-hanap nating Mexican taste na dish? Halina at kami ay inyong samahan sa El Lucia Taqueria, the first Filipino-Mexican cuisine in Baliwag.
Actually, nag-start po talaga siya since 2020 po. Tinry namin online, then ayun hanggang sa nag-boom.
Kasi wala pa naman po nag-offer dito sa area po namin sa Baliwag City. From delivery based lang po siya. And then nagkaroon na po kami ng physical store by July 2023. Yung name po nung El Lucia Taqueria is hango po siya dun sa dalawang lola ni Miss Aileen po. Makalola po kasi siya. EL po, yung L is Elena. And then yung isa naman po is Luciana. So, Elena Luciana Taqueria po.
Sikat sa kanila ang pinagmamalaki nilang Filmex Tacos na may dalawang uri ng shell, isang crunchy at isang soft shell. Depende sa kung ano ang hanap ng panlasa mo. Nandyan ang carnitas tacos, sisig tacos, beef tacos, double tacos.
Yung crunchy po, ito po yung nakikita nating classic na itsura ng tacos po. And then yung soft shell naman po, nilagay po namin dito yung pita wraps or yung pita bread.
Meron din silang Filmex Pollos, yung kanilang Filipino-Mexican chicken na mabili din sa kanilang customers. Andyan ang garlic butter, soy garlic, garlic buffalo, garlic parmesan, at hickory barbecue. Binabalik-balikan din ang kanilang quesadillas na may 6 na flavor. Ang Choco Quesadillas, Cheesy Quesadillas, Carnitas Quesadillas, Beefy Quesadillas, Creamy Spinach Quesadillas, at Pizza Quesadillas. Sa Pika-Pika naman, sikat ang kanilang Nacho Supreme, Queso Palitos, at Papas Fritas.
Sa Sweet Tooth, hindi papahuli ang kanilang Dolce de Gofre o Sweet Waffle na may apat na flavors: Chocolate Waffle, Peanut Butter Waffle, S'mores Waffle, at Grilled Cheese Waffle. Para sa drinks naman, andyan ang kanilang Agua Frescas, Licuados at Horchatas.
For the experience po dito sa El Lucia Taqueria, inassure po namin sa customer po namin na aside do sa good food, they'll be having a good experience dahil meron po tayo dito in-offer na mga board games, books as well, or novels.
Meron din silang vinyl player na pwedeng-pwede rin ma-experience ng mga customers na bibisita dito.
Yung place po, ano po siya, aesthetic po. Saka lalo po yung mga food po nila, na Mexican food nga po, hindi po siya tinipid sa sauce. Yung chicken po nila, ano po siya, tasty po and creamy po siya and sobrang sarap po talaga.
Parang bago sa paningin ko na may Mexican food pala dito sa Baliwag. Ang pinaka-favorite ko dito is yung cheesy quesadillas po. Hindi siya tinipid sa cheese.
Kaya naman sa mga naghahanap ng Filipino-Mexican food, punta na kayo dito sa El Lucia Taqueria, the first Filipino-Mexican cuisine in Baliwag.
Ini-invite ko po dito sa El Lucia Taqueria kasi po napakasarap po dito and aesthetic po ang place.
Ini-invite ko po kayo dito sa El Lucia Taqueria dito sa San Jose, Baliwag, Bulacan. Dito nyo po matitikman yung authentic na Mexican food.
You can follow us also on our social media pages po. So we do have Facebook, El Lucia Taqueria, and Instagram as well. Then you can order in our partner food delivery apps, Order Mo, Food Panda, and Grab.
Iniimbitahan po namin kayo na pumunta po dito sa El Lucia Taqueria po. Mga Bulakenyos at Bulakenyas, for sure po, magugustuhan nyo po if naghahanap kayo ng Filipino-Mexican food, saktong-sakto po itong store namin.